Good morning, good morning mga idol. Ito, magla-live tayo. Nagtinimpla na po ni Kolokoy yung ano, yung luluto ko. Salamat sa ano yung nagbigay ng kalamay at saka yung galing kay from John Derek and Bernadette Rico of HPG Campo Crame, Friends of Boss Knock Knock of Tagaytay Rizal, idol, shout out. Maraming salamat mga idol. Ayan po. Fernando Sanggalang Katoliko, shout out. Pagluluto ako mo. Ayan, lutong toyong piso. Salamat sa star, idol. Makaila, Andrea, ayan. Good morning, good morning, Makaila. Makaila, Andrea, Nonoy, shout out. Noeder, Gabindam or this, shout out. Bawang sibuyas. Maraming bawang sibuyas, mga idol. Good morning, good morning. Masarap nito. Ako gusto ko sinigang na bangus.
Shout out, Nonoy.
Ina?
Shout out, Nonoy.
Shout out, Nonoy, idol. Shout out po siya.
Nick Napoles.
Cesar Herrera. Ayan, no. Arista Bass, idol.
Ikaw na daw yung papa niya, Nonoy.
Shout out. Datu Kan Yosef, idol. Shout out. Ito po, magluluto tayo ng
Edgardo Estadola.
ha?
Edgardo Estadola.
Edgardo. Ayan.
Ano yung nagkanta tapos siya kami?
Shout out, idol.
Edgardo.
Bawang sibuyas. Pwede ko naman palang hawakan dito, sorry. Iyan. Vicky Coroga, idol. Shout out, Nonoy. Morning, morning. At morning, oh, mainit ang panahon, mga idol. Morning, shout out. Bukas po, nasa farm ako kahit na linggo kasi Lunes wala po ako. Nasa San Ildefonso po ako sa Lunes. Shout out po, mga idol. Ito yung nanay Kolokoy, mga idol. Patutuyuin lang natin ito, pin-pressure cooker ko na yan. Tinimpla ni Kolokoy ko kanina para natututo siya. Ilagay na ako na liver spread yan, liver spread.
Yan po yung luto ni Idol na ano lang naluto yan mga idol. Napakasarap nito. May paminta na yan. May laurel. May suka lang, suka. Yung ginagamit kong ano ngayon mga idol, toyo. Toyo at saka suka natin is ano yung toyo suka natin? Select. Yan. Select toyo mga idol yan. Elmer Norma, Ems Azul, Oriel Led, Belen, yan. Montejo, yo, yan, shout out, Belen, Sanderford, Ortenesa, Fernanda Sanggalang Katoliko. Yan po ang luto ni Idol na ordinary. Luto lang, patutuyuin lang nito, malagkit na yan. Ayan. May liver spread lang yan mga idol. Tomato sauce lang. Yan. May paminta na po yan. <coughs> Ayan po. Isabel Ochoa Yolong Idol. Sandy Agliday. Froilan Candente. Shout out Ceres Orlando Labang and Bernabe Soriano Idol Junior. Eidos Junior. Romeo Garcia, Jojo Sarate, Irene Pantanella, shout out from SJD EBM Bulacan, Idol. Kasi Isa Martin Mia, Randy Abias, Malvic Rawas. Ito lang ang luto niya, Idol. Ordinaryo lang na ano, masarap yan. Buto-buto. Malagkit po yan, mamaya matatanggal yung sabaw niyan. Magmamala, malagkit. Yan, palalambutin natin ng todo yan, mga idol. Richard Kylie Grongeo Yoli. Yan. Masarap na mga idol. Hindi na pwede lagyan ng iba. Medelina Bing, idol, shout out. Maripe Rivera Pingol, idol, shout out. Alan Ferrer, Natalia Dison Adan, Pang Cabanatuan, Ebesia, yan. Florenda Pabatao, shout out. Elisa Pacquiao, shout out. Jason Subas, Edward Christopher, Lynn Reyes, Ayan. Fernanda Sanggalang Katolika. Ayan, no? Nyaman na lutong toyo. Rowena Season, idol. Shout out. Pulilan, Bulacan. Elo Flores, Merly Garcia, Angela Siaco, Nomer Guevara, Elmer Torres Delgado. Shout out, good morning, good morning. Ayan, lutong toyong piso, mga idol. Sinaida Reytana, Don Don Pamo, shout out. King Lim, shout out. Red Bratal Bona Villegas, shout out po kay Budik, idol, Budik. Ayan po, maraming salamat na <clears throat> pagod po ako sa resort ko na sobrang daming tao. Shout out, maraming maraming salamat. Good morning, good morning. Harry sa Jerry, Jubail, Saudi Arabia, shout out Omar Bernardo and Budik, idol. Shout out, good morning, mga God bless po, mga idol. Good morning, good morning. Ang sabi niya ito. Ang sarap ng mga idol. Simpleng, ano, toyo lang yan. Tomato sauce, sugar sauce. Masarap na yan. Good morning, good morning.
Dahil nandito na yung ulam.
Very good. Yan ang niluto mo. Ayan, B. Mga sabaw po. Mga sabaw. Yan. Eh, ito service doon. Ayan, ito. Para magkamay ka na lang kaya para masarap kumain. Ayan. Lutong toyo, mga idol.
Luto mo.
Bumili, sabaw, lagi sabaw. Ha? Sarap ano? Kaloka ito, mga idol. Kain na po. Kain ka na, pakainin mo na rin si Aramina. Sili. Manyasarap sili yan.
Sili, sili.
Enggak.
Come here, my friend.
Kain ka lang.
I love you, my friend.
Hindi. Kain na po, mga idol, ha? Mga sabaw. Sabaw ako mo.
Wala
Mga sabaw. Sabaw ako mo. Ah, ito. Kain na po, mga idol.
Kapa, may pakabani.
Good morning, good morning. Ayan po.